Ayan po at naluto na po itong ating kinamatisang manok. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay papunta po kami ni Bossing sa Nakar at ipapabasa na po namin sa doktor yung result na yung amin pong check-up dahil nakuha na po ni Bossing. Nandito na po. Ayan. Ay, yung pong clinic ni Doc ay nandun po sa Nakar. Medyo malapit po kana nanay. Kaya kami po ay pupunta na po doon. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po at nandito na po kami sa bayan at kami muna po ay bibili ng manok pangulam.
Kuya, manok. Atay,
Ayan po at bali nakabili na po tayo ng isang buong manok at pinapatilad na rin po namin. Pinapachop na rin po namin. Ayan po at nakabili na tayo. Bibili na lang po ako ng kamatis at ang luto po natin doon ay kinamatisan. Bibili po ako ng sili. Tatlong peraso. Tapos po ay kamatis, 1 kilo. O kalahati kaya. Pahingi nga po ng plastic. Tama-tama at mga hinog. Mga kalahating kilo siguro. Bibili na rin po tayo ng pechay. Magkano po ang isang ganito?
10 pesos po.
Tsaka po yung sili. Yan guys, at bumili muna po kami ng buko juice ni Bossing. Take out. Tapos po ay, ano po yan? Saging? Saging po. Ah, kamote. Saka po kamote Q.
Sakto na po, 100. Sir, yung sa'yo, sakto na po.
Thank you po. O, Bossing, pakilagay mo nga din. Kamote Q. Tara.
Yan po at bali na dito na po kami sa Nakar. Yun po aming binili sa palengke ay dadaan muna po namin dito kana nanay. Bago kami pumunta sa clinic ni Doc. Akin na. Hello, mother. Ito ah. Teka, wait.
Silid mo ito.
Ito ah, ay pakidala na lang sa kusina. Ah. At kami lang ay punta ng ano ah. Punta lang kami ng kay Doc. Yan, tig-isa kayo ng merienda. Pakilagay na lang, mother, sa ano ah.
Oh, yan.
Mamaya ako lutuin pagkadating namin. Nasi na Andres.
Di yan.
Punta po tayo dito sa kabilang ano ah. Sa tindahan ni na White. Kay Kabeshi Store. Ba, dito pala may load na hani. Nasi Janet.
Ay, pinapaliguan si Andres.
Ay, kami dumaan lang. Oh, merienda.
Wow, salamat.
Kamote Q. Kami pupunta ka na, Dok.
Ah, di na ipapabasa mo yung ano mo.
Oh, papabasa ko yung, oh, nakay marami ng laman, hani.
May school supply kaming dinagdag.
Ah, dito pala may tsinelas ay.
Oo.
Dito ka na lang, bossing, bumili. Yan guys, at nandito na po kami sa clinic ni Doc. Tara, bossing. Sa loob. Dito ah, sa kabila. Off ko na muna po tong camera ko. Yan guys, nandito na po kami. Bali, inaantay na lang po namin yung gamot. Yan, bali tapos na po kami ni Bossing. Kami po ay pabalik na kana nanay. At medyo tanghali na rin. Sakto po at bago tumanghali ay natapos. Magluluto pa po ako ng tanghalian kana nanay. Yan po at bali, nandito na tayo sa kanananay. At ako po ay magluluto na yung manok na binili po natin sa palengke. Pantanghalian po. At ang luto ko po doon ay kinamatisang manok. Yan po at ito po yung ating manok na lulutuin. Bali ito po ay sasangkutsahin muna po natin. At habang nagsasangkutsa po tayo ng karne, ayan po, naghihiwa na po si Bossing ng bawang, sibuyas at luya. Tapos ito pa po yung iba nating mga ingredients na gagamitin. Kamatis, sili, tsaka po pechay. Ito pong pechay ay akin ang huhugasan. Hugasan lang po natin maigi itong ating pechay.
Ayan po ang ating manok na sinasangkutsa at kuluan na po. Magigisa na po tayo ng bawang, sibuyas, pati na rin po ng luya. Ilalagay na po natin yung mga manok na atin pong sinangkutsa. Yan guys, kapag ka po ganitong mapula na, ay babalik na rin po natin. Lalagay na po natin itong ating mga kamatis. Pati na rin po itong sili. Pati ng paminta. Lagyan po natin ng kaunting patis at mamaya na lang po natin tikman. Yun pong sabaw ng manok kanina ay atin pong ilalagay. Tapos sasabawan na rin po natin ng tubig. Lalagyan po natin ng Knorr chicken para mas lalong malasa po. Mas lalong maglasang manok. Yan po at nandito na po si Mahal kasi si biglaan po galing sa school. At siya po ay naghanda na ng mga pinggan at kutsara na gagamitin po namin sa pagkain. Ayan guys, at ito na po yung ating kinamatisang manok. Pagkaraan ng ilang minuto, nasa 20 minutes na pagpapakulo, lalagay na po natin itong ating mga pechay. Yung narinig nating ugong, ayun po ay sirena. Ibig sabihin po ay alas 12 na.
Alas 12.
Sibik na si Leia, maya-maya lang po ay nandito na po sila. Ito naman po ay timplado na ayon sa aking panlasa. Hindi maalat at hindi matabang. Ayan po at naluto na po itong ating kinamatisang manok.
Wow! Malayo pa lang kami kinamal sa labas. Ang bango.
At nandito na si Becca.
Sarap!
Antayin lang natin ang mga Ate Lea at tayo kakain na.
Yeah.
Eh wala, pinagsangkutsahan ko yan. Yan po, dahil tayo nakaluto na, ay ipaglalagay po natin ang ulam, sinabarunto. Nadiyan na rin ang kuya. Wala pa. Wala pa.
Nakain pa kayo ng gulay?
Opo.
Pero ako yung saan nasibig?
Minsan po dito, minsan po doon.
Sa school.
Opo.
O, mainit ito ha.
Oh, sarap. Sige.
Ang inyong ulam.
Thank you po.
Mainit, kaya mo?
Opo. Thank you po, Tita Ine.
Ayusin, pag nalaglag pa, wala.
Si tatay po ay wala, ipagtitira na rin natin ang ulam. Tao po.
Hi!
Kakain na, Andres.
Wow!
<laughs> Kakain na muna, Andres.
Wow! Wow!
Ayan po si Andres.
Taong tindahan.
Taong tindahan muna. Ah. Andres, kain na Andres at may sabaw yung ulam.
Wow! Oh, sakto may sipon po si Andres.
May sabaw yung ating ulam ngayon. Ay, tsaka honey, may sipon.
Thank you, Tita Nels. Ay, yung kanyang ano pamunas nasa loob.
Ayan po si Mother at kumukuha na ng ulam at siya po sa tindahan kakain.
Kuha na po na.
Ba't Mother di ka maglagay ng ulam sa hawong?
Kuha na. Dito na lang.
Diyan na lang din sa pinggan mo. Si tatay na may pinagtira ko na ng ulam, yung dalawa ni Eric.
Takpan mo. Tama na sa akin ang isa.
Sa tindahan po si Mother.
Kain na.
Habang nakain ay nagtitinda. Ganyan si Mother kasipag.
Kain.
Yan po at kumakain na rin si nanay.
Kain kayo kumain.
May ulam pa doon, Mother. Kumuha ka pa. Saka po si, ano nga pangalan?
Yan. Yan.
Si, kumakain na rin.
Pati ka pa rin kumain.
Antayin na namin si Leia.
Ay, ba yan na.
Yan, at nandito na rin po si Bunso.
Hi!
Ay, si Layla.
Si Gadi nagpasok na ay 12 to 8.
Ah.
Bali, siya ay alas 8 pa ng gabi. Ay si Ate Nelsa, ay si Ate Lay papunta na dito.
Ah, sige.
Yan. Saka si na Andres, nasa si Andres?
Pinuntahan ko na doon sa tindahan, naliligo daw lang ang Kuya White.
Ah, naliligo na.
Hello po!
Yan, nandito na rin po si Leia.
Wow!
Ako'y nagluto ng kinamatisang manok.
Dito pala si ate.
Wow!
Wow!
<laughs> At kayo lang ang inaantay.
Sarap!
Tara, kain na tayo.
Thank you po, Ate Nels.
Tayo, let's eat.
Pagpalay mo na busa.
Sige.
Pray na muna tayo.
Okay, so before we eat, tayo muna ay manalangin. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming po salamat sa pagkain na nasa harapan namin ngayon.
Kakain ito. Pagpalain niyo, Panginoon, basbasan at maging kalakasan ng aming pangangatawan. Maging sa mga naghain, Panginoon Diyos, ng aming pong kakainin ngayong araw, pagpalain po ninyo siya ng siksik, liglig at umaapaw. Ito po aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kain na po. Kain na.
Kain na na!
Yay! Thank you, Ate Nels.
Thank you so much, Ate Nels.
Wow!
Kayo po, kain na rin po.
Bakit may ano, dahil ba ito sa 10K
Oo, sasa.
<laughs>
subscribers?
Abay, ganyan talaga pag mga, that is
Continuation.
Ah, mga
Pag
a good
galante.
mga galante.
example of galante.
Wow!
Aha.
Galang pala.
Oo.
Hindi kailangan may okasyon.
Oo.
Yeah.
Abay, sa birthday, ako'y babawi naman sa birthday ni Kabet. Wow!
Thank you, thank you.
Ah. Kain na tayo.
Parang bukas na yun, ano eh. Ay, isa-isang araw pa pala.
7, 7.
So, nung birthday ko nung panahon ngayon ay medyo kuripot ka pa pala, eh.
Opo.
Kaya,
Ate.
Ah, sige, basta.
<laughs> sayang ah.
Sina nanay.
Kakain.
Nakakain na ate.
Nakain na sila. Ah, nakain na rin pala sila.
Kain na, mahal. Oh.
Mahal, kain na.
Pinggan. Kain na lang yan, yan.
Wow, ang tsura pala.
Tsura pala yung masarap.
Kaya, sarap.
Yan ako ang sakalapit ni Becca. Kain na po tayo. Lapit mo sa atin yung ulam.
Ay, sige.
Ang laki ng tipak.
Malalaki nga ay at yung pang-fried.
Hindi man nahin hati-hati.
Ah, hindi na.
Yung may libre po ba ba?
Baka na atin ang isang
May tig-iisa tayo di ay okay na.
Itatanong ko kay Nanay.
Ang pwede ko yung double or lalo
Oh.
Hindi pa yata nakatikim sila.
Parang siya ay style tinola na may kamatis nga lang.
sarap. So very much good.
Ito ako'y napagluto na.
Ah.
Nung para kay nanay, alam mo, tagal na.
Ay, oo.
<laughs>
Yan din yung aking menu, kinamatisang manok nung Mother's Day.
Ah, naman. Ah.
Pinagluto ko si nanay ng
Kain na, Kuya White.
Hoy, kain na!
Kain na.
kinamatisang manok.
Kain na kayo.
Tawagin ko lang. Nagluto si
Madaling lutuin na masarap.
Ate Nels.
Ay, si Kuya Emil ate.
Abay, may pinuntahan laang.
Tama ba?
Alam mo naman. <laughs>
Malapit lang.
Malapit lang.
<laughs> Pinagtira ko naman sila ng ulam.
Pinagtira ko naman po ng ulam si Boss.
Gusto maluto ah.
Yan ang na-miss ko. Kinamatisang...
Bihira kasi lutuin. Pero masarap at healthy din.
Oh.
Ay, si ate. Kailan ka huli nakatikim nito, mahal?
Yung luto mo pa po.
Wow, Andres, kain na.
Ay, Andres,
Andres, kain na, Andres!
Andres.
dali! May sabaw! Hi! Kain na tayo!
Kain na, Andres.
Nandun ang ulam ninyo ah.
Sige po, ate.
Pinagtira ko na kayo.
Ah, thank you, ate.
Ako, gusto ko.
Yan, kumukuha na rin po ng ulam si Bunso.
Oh, sarap.
At kumakain na si Leia ni Becca.
Namiss ko ito.
Sarap, grabe.
Wow!
Mm-mm.
<laughs>
Anong luto yan, ate? Minanok?
Kinamatisang manok.
Ay, kinamatisang manok.
Kinamatisang manok.
Ah.
Ano Parang may mali yata.
Kumakain na rin po si Mahal.
Sarap. Thank you po. Kuha ka na upuan mo, mahal.
Yan, at si Andres ay nagre-ready na rin dito at kakain na rin po.
Sarap ang tulog nito, mahaba.
Ang ulam ninyo, Janet, ay nandun sa lamesa.
Wow.
Kaya pinagtira ko at sabi ko, bakala ko mamaya pa kayo.
Salamat. Oy, kumusta naman ang pa-check up mo kay Doc? Pwede yung i-share, oo. Very privacy.
Ay,
Ah, nagpa-check up ka pala ate, kaya hindi pumunta dito.
Nagpa-check up daw si ate.
oo.
Mm.
Tapos si Bossing ay ang mataas sa kanya talaga ay blood sugar.
Oo, oh,
Ayun, tsaka yung bad cholesterol.
Ako ganun din. Cholesterol naman, saka uric.
Mm.
Pero ako na may maininom na gamot, kaya medyo, kaya nag-lose din na ako ng weight.
Bumaba na.
Ah.
Kumbaga talagang,
Ay, si Bossing ay bawal na rin munang mag-inom.
sino, sa bossing?
Oo. Sabi ko nga sa kanya eh.
Ako na may, yun naman ang hindi ko eh. <laughs>
<laughs> Sabi ko, ay sa gawa ng bunso, yung binili namin gamot ay mahal.
Mm.
Ay sabi ko, sayang naman yung pagpapagamot namin.
Oo. Oo nga.
Saka sayang naman yung gamot kung
Mm.
Hindi kasi ano, tama.
magiinom siya. Ayun, naunawaan naman ng kuya. Kaya ay sinama ko nga siya doon ay sa ano, eh, pinaliwanag naman ni Doc ng maigi.
Kaya tama yan dahil health is wealth. Yan ang ating investment tayo.
Pinaka-importante sa lahat.
Yes.
Ating kalusugan.
Kalusugan.
Wala na yata tingnan. Pero, ano yung natin?
Saka tayo naman pwedeng magharap-harap, magbanding na kahit walang tagay.
Oo, kahit walang tagay.
Tayo na may masasaya kahit walang
Di
Walang saya, oo.
tagay.
tumagay lang yung pwede. Yung hindi pwede, di makipagkwentuhan na
Mm-mm.
Kaya si Andres at nakikiusyoso na rin si Andres.
laang.
<laughs> Marunong na rin sa harapan si
<laughs>
Marites.
Andres, oh. Kaya ayun, ingatan niyo po ang inyong health.
Mm.
Oo nga. Mm.
So ate, sabi nung,
Based din dun sa sinabi kay Nanay.
Mm.
Parang ganun din yung kay nanay yan, yung sa
Oo.
opo, sabi
akin.
Tama.
nung doktor po ni nanay, kasi sinabihan si nanay na magpa to the echo kasi parang may something nga rin dun sa heart niya.
May ulam pa doon, bunso. Mm.
Kaya mataas yung kanyang blood pressure. Eh, kumakapal din pala yung lining ng kanyang puso. Eh, yun pala ay, kumbaga, as we age, ay normal na kumakapal siya talaga.
Mm. Mm.
Eh, ngayon, kailangan ni nanay mag-ingat sa kanyang mga kinakain. Tapos, wag niyang papataasin yung kanyang, kumbaga, pag nag-high blood siya, may nireseta na gamot, kailangan niya i-take agad.
Mm.
Kumbaga, si nanay nung unang pa-check up ay 180 over 120.
180, oo.
Si Mader.
Pero ano yung nung nagpa 2D echo si nanay ay normal naman ang naging result.
Mm.
La, opo. Wala namang,
Nung November, ate.
Pero sa ECG ay may nakita naman kay nanay.
yun nga po, sa ECG nga po meron.
Anong nakalagay?
Yun nga, yung enlarge of ano.
Mm. Ako yung November.
Ah.
Yung ba't kami kamay ni nanay.
Mm.
This po, thank you ate.
Ay, nung pagpasok namin kay Doc, may good news na sinabi na okay naman daw yung 2D echo ni nanay. Kaya lang, ang paalaala ni Doc ay laging imo-monitor yung high blood pressure.
Ah, yung kasama. Yung blood pressure.
Dahil talagang pag naedad na ay lumalaki talaga na ang puso, gaya ng pinaluwag natin nanay.
Iwasan ng high blood.
Ay, may ibinigay bagang gamot kay nanay sa puso?
Ah, wala, nahingi nga ng vitamin si nanay noon ay, na ay doon ko na po yung vitamin ay tinanong ni Doc, ha?
Ay, hindi. Pero yung sa puso ni nanay, may ibinigay na gamot.
Puso.
Wala yata.
Yung pampababa
Parang,
Meron ba ga?
ng blood pressure ate.
oo.
Parang
Pero ang ano, ang advice na imo-monitor lang.
Tsaka diet.
Talagang part yun na dapat lagi mo-monitor.
gawa ng ako, parang ganun din kay nanay yung sa puso ko. Pero wala ring ibinigay na gamot.
Pang ano lang din po. Yun lang, binigyan ka lang po ng gamot na pag ikaw ay high blood, kailangan mo i-take.
Yung pang,
I-take, oo.
Sabihin, mo monitor mo po yung BP
Huwag mong
Mo-monitor mo
mo.
pababayaan.
Huwag mo pong hahayaan kasi baka mati kayo nakakaramdam minsan ng hilo or ano, hindi mo alam, high blood ka na pala.
lang. Oo, i-monitor mo na kaagad, oo.
Doon nagpumula yung stroke kapag pinabayaan mo yung blood pressure mo.
Yan, kaya dapat po ina-check mo po na.
Saka huwag ka masyado nang papainit, huwag kayo pakainit.
Oo. Aba, hindi.
Oo.
Ako
Oo.
At huwag may
hindi naglalano.
Huwag ma-stress, yan, oo.
stress. Ayan.
Sarap.
That's the best actually.
Diyan mo sa istoryahan ninyo, ako yung nakadalawa.
Huwag tayo pang stress.
Life is too short.
Tayo laging love, love, love.
Yes.
Yan. Enjoy.
Andres, ano yan?
Kaya more bondings with me.
May labas ba yun, nanay?
<laughs> Sa Thursday. <laughs> Meron uli.
<laughs> Sa Thursday.
May sinasabi nga si Bunso eh.
May sinasabi po si
Aba, oo.
Ah.
Bunso Ate Nelson.
Pa-birthday ko na spaghetti kaya Ate Janet.
Aba!
Wow, galante.
Ikaw ang galante.
Pansit.
<laughs>
Basta ako'y cake.
Ako'y pansit na hindi tinipid sa Nor.
Alam niyo na yun, ha?
Kung yung sa iyo hindi tinipid sa ketchup, yung kay Bunsoy hindi tinipid sa spaghetti sauce.
Iyan, aba, oo.
Wow.
Yeah.
Abay, sa kanya daw po ate, adi, ano sa'yo, pansit sotanghon,
Pansit.
Ah.
na may isang guhit na manok. <laughs> Pinakita yung manok.
Nakakalkalin mo pa.
Isang guhit ng
<laughs>
Sa vlog ay matagal na pong pangarap ni Janet.
Ni Janet, pero sa totoo.
<laughs>
Oh, gusto nang mag...
Hinahanap ko si White kung nasa saan yung pala kumakain na doon sa tindahan.
Abay, siya po ang nasa tindahan ngayon.
Nasa tindahan.
Para rin si nanay sa tindahan kumakain.
Maaga pala gumigising yun.
Oo.
Dapat
Bunso, ulam mo na yan, Bunso.
Sarap ito ah.
Nagbubukas na.
Mm.
Oo, bukas na yun.
Ulam mo na yan, Bunso.
Pero in fairness, sa dami nagpapalodan at saka Gcash.
Oo.
Mahal
Sabi ko,
Kaya buti na lang sis at naisipan nyo magdagdag ng ganyan.
oh, may ulam pa mahal.
kaya, oo.
Kasi nga, saka syempre ang nakakatuwa niyan, pag pumasok sila sa tindahan para magpa-load, uy, <laughs> iya, napapatingin na, ano,
Oo.
May mga
uy, may maganda pala dito damit.
Pwede ka na mag-upsell.
ano pala, may mga, oh, tsaka mga school
Oo. Uy, may ano pala dito.
Aba, pag naka 25 customer ka, meron ka ng 100 pesos.
supplies.
Oo.
200
Mm.
Diba?
customer, oh, eh,
Marami naman dito nagpapaload eh.
At saka yun nga, pagpasok nga nila sis, dahil nakikita nila kung ano yung mga items ng tindahan, minsan ganyan ang mga consumers.
Oo. Napapalingon dun sa...
Napapalingon na.
<laughs>
Halimbawa tayo, kahit tayo kasi, di ba? Halimbawa pupunta tayo sa palengke, ito lang bibili natin.
Oo.
Pero pag may nakita tayo, ay, kailangan ko rin
Oo,
it's either bili mo ngayon o babalikan mo o pag-iipunan mo.
pala to. <laughs> Yan, napapabili. Yan, ganon. Kaya maganda. At si Andres po, Ate Nels, ay sarap na sarap sa inyong niluto.
Oo.
Sarap nga.
Yun na mo.
Kain na po tayo.
Ng tanghalian.
Mainam yung manok.
Masarap dahil sa pagluluto.
Mm. Akala ko galing sa Cadillac Chicken Farm.
Hindi tinikim sa ano.
<laughs>
Ganyan ang mga kahit walang occasion ay nagpapatanghalian. Yan yung isa sa mga halimbawa ng pagiging galante.
Mga galante yan eh.
Oo.
Hindi, bihira na nga.
Kanino yan, nanay?
Anong masasabi mo sa ganun yung mga walang occasion ay oo.
Sa birthday yung, di ba lang?
Another.
<laughs>
Bihira na nga lang ako makapunta dito sa Nakar. Kaya kapag ako yung tuwing mapapapunta dito, sinusulit ko naman. Pinagluluto ko si Mother.
Opo. Ay kami laging welcome dito.
Makita ka tayo.
Bukas ay gala ka ulit.
Oo.
Oo. <laughs>
Gala ka rin ka na, Ate Lay. Amin sa Aba.
Aba, pag ay nagala doon, ako'y nagagahol doon.
Oo.
Oo, si Mega talaga.
Baka naman siya nagagahulwag ah.
Oo. Nagluluto ako doon. Dati ang mga paulam ko kay Emily, ano nga yung ano ah? Yung liempo, ganayon.
Liempo.
Oo, parang yun ay noong pang 2020.
Wow. <laughs> Oo nga.
Abay, nung nakaraan ay
Taon na yun.
Wala.
January.
hindi na kayo hindi na nagala doon ay.
At kapag pumunta sa atin na siya magchat-chat sabi ko, kay Eric, anong ulam dyan? Iya. <laughs>
Oh, may burong-burong, nakikichismis. Pag may nagkikwento yung na ganun siya, na
Pero siguro naman,
Kung saan ay nagluluto pa doon nakatingin na.
pag ako pumunta din kay Ate Let, kay Kuya Bicong, eh, baka nakapagluto pa rin kay Bicong.
aba, ikaw ko lagi ko ini-invite kayo sa doon ni Laila.
<laughs>
Pag kami
Ay pag, pero nakaka-touch naman si Bunso pag ako may sinagala ka na Laila, kay naririto, kuya,
Ah.
Oo.
gusto mo ng tubig? <laughs> Kung bakit nakaka-touch na ako, inaalalang baka ako'y, oh ha, oh.
Aba, oo.
Kuya, gusto mo ng tubig? Like,
Hindi nila alam yung, di ba, minsan eh, pag ikay nagluto, aking pinipicture at pinopost ko, yung simpleng paimbita na hane, wala namang napunta sa
Ah.
oo, wala napunta.
atin hane, na uy, masarap pala ang ulam dyan, makikikain nga hane, wala na, ayun, ayun.
Ay, na nag-intindi kayo dun sa farm, yun dun sa covered court.
<laughs>
Aba, ako'y, hindi
Oo.
Gahol na gahol.
yung tig 55 na sinaing ang aking, ano, oh.
Iya.
Iyo, yung medyo mahal mo.
Tig 56. Yung medyo mahal-mahal.
<laughs>
<laughs>
Pero masarap talaga itong luto ni ate.
Sarap. Ubusin mo na yung buso yata. Paano mo nang
Busin mo na yan.
Mm.
kakain?
Wala namang ulam at pinagtira ko naman din na tatay.
Hanggang ano,
Ayan po at mag-aalauna na kaya papasok na
Alauna na po.
pasok na po kami.
po ulit sila.
5 minutes.
Thank you so much po.
Salamat po sa masarap na lunch ngayong araw.
Super duper sarap.
Thank you.
Bali, ang mga galante.
Yun eh.
Thank you, Ate Nels.
Thank you, Ate Nels.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sige.
Bye-bye, Andres.
Thank you, TV.
Ate, ako pa'y makikisabay sa iyo.
Ay!
<laughs> Bye-bye.
Kumain ng banana ate.
Andres, nakain ng saging.
Oh, yung favorite na eh, ano?
Wow, wow.
Ah.
<laughs> Ang laki ng kagat.
<laughs> Ang laki ng kagat.
Unti lang mami, aboy ba kayo mahirinan?
Ako po ay nagpa-load kay Kim at kay Idro, tig 50 pesos.
Alam mo eh, sa ano nila, pag nasa school.
<laughs> Ah, saklian mo.
Pag nasa school sila, eh, walang wifi.
Ilatambag. Okay lang pala yun.
Kaya kailangan talaga may load sila. Para nakakapag-chat sila sa akin kahit nasa school.
Dito nga sa amin ay hindi naman laging may nabili ng damit.
Damit.
Oo.
Abay, pero yung load at saka Gcash ay, oo, kahit pa 3, 3, 5, 5 piso eh.
Oo, talagang maano eh.
Eh, yung pasok ng tao.
Oo, at least ay sila yung napasok ay, aba, meron pala ditong tindahan.
Oo.
Nagano sa
Sabi nga ni Leia, pag halimbawa nagpa-load, pumasok, mapapalingon.
Oo, makikita.
Ay, naglalakad na pala.
Ayan na po si Bossing.
Ayan. Nanay.
Kumain ka na, Bossing. Kami kumain na.
That's name?
Kain po tayo. Ang anak ko.
Si Bossing po ay patapos ng kumain. At pagkatapos po ni Bossing kumain ay kami po pauwi na rin sa amin. Ayan po at bali, nandito na po kami sa bahay. At tapos na rin po kami ni Bossing magpa-check up. At bali, binigyan na po kami ng mga gamot ni Doc. Bali, ako po ay medyo mataas ang uric acid. Si Bossing naman po ay yung dati pa rin, yung kanyang blood sugar po ay medyo mataas at saka po may, yung kanyang bad cholesterol. Meron naman pong mga ibinigay si Doc na gamot na inumin po namin ni Bossing. Yan, at kami po ni Bossing ay may isa-shout out. Shout out po kay Ma'am Erlinda Baile ng London.
No, London.
Shout out din po kay Erjan Nariego ng Zamboanga, Sibugay. Lagi daw pong nanonood sa amin. Yan, thank you po at shout out po sa inyo lahat. Yan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat.
Mama.
Bye-bye!